Rusi ko, sumasakit ang kanyang ulo kaya binabadbadan ko ng lastiko. Lagi ngang malamig ang panahon pero Iras Mickey lang ang solusyon. Dahil advance kaming mag-isip, nagbaon kami ng soft drinks pa. Nagsarap ete mangga na, makapakati nga talaga ti pintas ko. Bagong ulan, bagong video na naman, di met la aginiten, lumlumuton ti surroundings, men. By the way, it's El Secu. Welcome na naman kayo sa panibagong serye ng buhay ko bilang off-duty guard. A day in my life, day off edition. Ay, sana all. Dahil day off ko nga ay tinawagan ako ni Mother Earth na pupunta daw kami ng Libertad, Cagayan, na imbes na daw na mag-commute siya, gagasolinahan na lang daw niya ang aking motor, tapos magpapamiki daw siya mamaya. <laughs> Pau, kinayat ko met ah. Mickey lover ko naman. Dahil kokonti lang daw ang kanyang budget, pero siya ay talented, nagbitbit siya ng soft drinks para daw mabawasan yung babayaran namin mamaya. Nagdisaag lang siya dito sa may LBC kasi meron daw siyang ipapadala. Samantalang kami, nag-teleport na, ayun, nandito na kami sa Rusi Company. Ay, Rusi kami, nagkaraperde. Sumasakit daw ang kanyang ulo, ay este ang kanyang braso, kaya binaradbadan ko ng lastiko at teka muna, wait, meron pang simurot na insekto. Naipit nga ito sa kanyang preno, pero bilib naman ako sa kanya kasi pilit niya itong linalabanan. Uy, sana all, no, ipinaglalaban, eh, ikaw nga. Kinigtot lang ng macho mong kuya, limnek na yung ukal-ukal niya, insina na kan bigla ni ala, mele, niya matikastan, di ka naman lang inpaglaban. Sa part na to, unti-unti na siyang nakakalusot sa pagkakaipit niya at nung nakalusot na siya, permi ang ragsak ko. Gusto ko sana siyang apiran, kaso nga lang na-realize ko, dirty pala to. Kaya nga naman, ginamit ko na lang yung slipper ko pang-apir ko sa kanya, pero napalakas ata, naragragso na, okay, saba. Natsambahan ko nga na may maglalabas na naman ng motor na Rusi at panigurado, heto ang magiging tanong ng mga tao, bakit yan Rusi lang? Okay, saba, ayo kit di awang ang binibiangan, ah. Para sa akin na pamilyado at hindi gaanong malaki ang sweldo, okay na sa amin ang Rusi, basta ang importante, sariling pag-aari. Okay, back to the topic na nga tayo, mga beshi waknes ko. Busy nga itong si Kuyang mekaniko kaya hindi niya nagawa yung switch ng motor ko. Kaya nga naman pinick up na namin si Mother Earth at may sinabsabi itong anak ko.
Pipintas cake da.
Sabi nga niya, nagpipintas daw yung cake da. Pagtingin ko, po, peso anay, nagpintas na nga talaga. <laughs> Nila, sabali man ng Diego. Sabali naman ang matan ta nabtab ko, kaya napanguriit na lang ang anak ko. Another stopover na naman dito sa may Alexa's Store. Tinatawag nga ni Mother si Kylie para bilhan daw niya ng gatas, pero sabi niya naman,
Adi na kayat kano ti gatas.
Yeah.
Mangganto latta kano.
Dahil inabutan na kami ng tanghali, dimsum daw ang gustong kainin ng aming Junakis, yellow rice kano. Sa part na to, napanguriit ang manong nyo sikyo kasi sabi ko sa tindera, crispy siomai rice. Okay, saba, fried yon, fried siomai rice. Nilakit din yung tagdadamo. Alam nyo ba kung ano yung pride? Eh, parang sa'yo, ang taas-taas ng pride mo. Nila, sabali man naman. Kinuha ko na nga rin pala itong baon namin na litro. Kasi nga, nandito na kami sa Iras Mickey House, San Isidro Branch. Grabe nga talaga, mga beshi waknes ko, parang The Flash ang mga empleyado nila dito. Ang paspas, oh, nandito na yung Mickey namin for today's video. At alam nyo ba, mga beshi waknes ko, napaka-humble nga naman talaga ng may-ari ng Mickeyhan na to. Alam nyo ba, nung mapan ako agbayad, hindi na nila inawat. Ay, for the go! Thank you po ng marami. Kaya nga naman po sa mga naghahanap po dyan ng masarap na meriendahan, syempre, Iras Miki House ang dapat puntahan. Heto po pala yung Facebook nila. Dalawin niyo po, baka may matipuhan kayong luto nila. Muyo ba, nagimas di batil patong da. Waray di pansit Cabagan, pero no mababutan kam ti pangaldaw no dadduma, pork sizzling sisig at itirtiraen mi no kam. Puh! Sobra mele, permi busog ko, beshi. Mega love shout out po sa lahat ng staff ng Iras Miki House at lalong-lalo na po sa napakabait nilang boss. Fast forward na nga tayo, bumili kami ng mangga at dito may nakita akong papait at ampalaya, parang siya nagpaitan di panagayat na kenka <laughs> ni Allah. Nia pay ngarud ti obrayo, may kayo nata mangan tay ti mangga.
Ang tamis.